Noong August twenty-six, twenty thirteen, libo-libong Pilipino ang nagtipon sa Luneta na tinaguriang Million People March. Ano ang sinisigaw ng bayan? Abolish Pork Barrel. Pork Barrel Fund alisin na. Ang People Power na ito ay sinagawa laban sa Pork Barrel Fund ng mambabatas,
Kung saan nasangkot ang marami sa iskandalo ng paggamit ng naturang pondo.
Pero saan nga ba nagsimula ang pork barrel? At bakit hanggang ngayon parang hindi pa rin ito nawawala? Sa panahon ni President Cory Aquino, nilikha ang Special Development Fund para sa maliliit na proyekto sa Visayas at Mindanao. Dito na unang nabigyan ng kapangyarihan ang mga mambabatas na mamili ng ipapatupad na proyekto na paglalaanan ng pondo para sa kanilang sinasakupan na bayan. Taong nineteen ninety, pinalawak ang S D F o Special Development Fund at tinawag ito na C D F o Countrywide Development Fund. Taong two thousand, ang C D F o Countrywide Development Fund ay pinalitan ni dating Pangulong Joseph Estrada ng P D A F. Ito ay napuno ng bahid ng anomalya o korupsyon.
Sa nabanggit na pondo ay inilaan ng P D A F sa bawat senador ang mga hindi hihigit kumulang na pondong two hundred million pesos kada taon.
At bawat kongresista, seventy million pesos. At sila ang nagpapasya kung anong proyekto ang pwede nilang pagkagastusan nito. Dito lalong lumakas ang kapangyarihan ng mga politiko sa paghawak ng pondo. At noong two thousand four hanggang twenty ten, ang P D A F ay naging simbolo ng patronage politics. Maraming proyekto na peke, maraming N G O na gawa-gawa lamang at hindi pinakinabangan ng bayan. Dahil ang pera ng bayan napunta lang sa bulsa ng iilan.
Si dating Pangulong Erap Estrada nasangkot sa anomalya, napatalsik sa pwesto ng two thousand one.
Sa pamamagitan ng People Power. Siya rin ang nagpalawak ng pondong nabanggit na kilala bilang P D A F. Si Gloria Macapagal Arroyo, na kanyang bise na pumalit bilang ikalabing apat na Pangulo, ay gayon din halos ang naging kaso, paggamit ng mani sa pondo ng bayan. Nakasuhan ng anomalya at dinakip noong two thousand eleven, ngunit pinawalang sala ng Supreme Court noong two thousand sixteen.
twenty thirteen, nagulat ang maraming Pilipino sa Napoles Scandal.
Ang taong bayan ay lubos na nagalit at nagkaroon daw ng kickback ang ilan sa mga mambabatas. Noong November nineteen, twenty thirteen, inilabas ng Supreme Court ang kanyang ruling ukol sa P D A F. Sa naturang ruling ito ay idineklarang unconstitutional. Isang malaking tagumpay, pero hindi natapos ang laban. Ngayon, ang pork barrel may bagong anyo na naman.
Bagamat wala na sa pangalan, buhay pa rin ang pork barrel. Nakatago sa kanyang bagong pangalan ng Confidential at Intelligence Funds. twenty ten hanggang twenty sixteen, kita rin sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang mga anomalya sa paggamit ng pondo ng bayan sa pamamagitan ng P D A F. Sa panahon ng Pangulong Duterte, wala bang nagnanakaw ng pondo ng bayan? Walang magaling. Kahit sa panahon ng kasalukuyang administrasyon, pumutok ang anomalya sa D P W H. At yan lang ang nakikita. Kung imumulat lang ng lahat ang kanilang mga mata, malawakang anomalya na gaganap noon hanggang ngayon. Panahon na ng pagbabago. Paulit-ulit lang ang kwento. Sistema ng korupsyon hindi naman nababago. Pangalan lang ang napapalitan.
Ngayon, twenty twenty-five na. Di pa ba tayo nagigising sa anomalya sa paggamit ng pondo ng bayan?
Kaya ang tanong, batas ba ang dapat baguhin? Ang mga mambabatas o ang pananaw ng mga Pilipino? Mag-isip-isip ka.